Hello mga guys. Oh, ito na kami guys at nakita na namin yung kasa namin.
Uli na to Tita Bugoy.
So andito na guys at may ibigay kami sa kanila guys. Kahit kaunting tulong lang guys, no?
Uli na to Tita Bugoy lang ko. Uli na to.
Vlog vlog po da. Oh, noodles. Ito, nga noodles. Oh.
Ala.
Oh, salamat na tayo.
Ano ko lang?
Paano basa ko po to sa ano, sa video.
Ano ni siya?
So ano ang mahambal nimo nga bisan gagmay lang o kung medyo kahit kunting tulong, anong masasabi mo, Jean?
Salamat.
Magpasalamat ka para naman kahit na sa mga viewers diyan na nanonood, no, lalo na sa mga ka-YouTube ko at saka sa aking page, sa aking profile, no, aking account, no.
Oh, salamat sa
So ito guys, kahit kaunting tulong lang guys at makatulong naman, no. Kayo na guys ang maghusga sa akin guys ay makatulong lang guys, no. Hindi naman ito guys, hindi naman yung iba sa akin guys kasi kas ako yan guys. So ito na guys, anong masasabi mo, Jen?
salamat sa
Salamat gid na sa
naghatag.
nagatag sini ag sa imo. Gabay pa nga madamo ang mag-follow sa imo.
Sige.
<laughs>
At saka ayan na guys, so maraming salamat guys at nabigay na namin ang gusto namin ibigay, no. At hanggang dito lang po muna guys, kayo nang bahala maghusga at sa akin ay makatulong naman po. At maraming salamat po.